Mas marami naman pong mga sibilyan na naging biktima at napatay dyan sa gera sa Gaza. Mahigit na pong 30,000 katao ang napatay, 80% ay mga sibilyan. Ito po'y nakakakilabot dahil kapag meron nga pong labanan, meron tayong batas na nagsasabi na ang mga mandirigma ay hindi dapat tinatarget ang mga sibilyan. Pero nangyayari po, sa dami po ng sibilyan na namatay, eh inevitable po ang conclusion na parang indiscriminate na ang pagpapatay ng mga sundalong Israel. Wala na silang pakialam. Basta kung sinong gumagalaw, mukhang pinapatay na nila. At hindi lang po ako nagsabi nito, ha? Baka sabihin nyo, Harry Roque, nasa Pilipinas ka, paano mo naman alam yan? Abay, nagkaroon po ng demandahan sa International Court of Justice. Ang nagsampa po ng kaso ay South Africa. Symbolic po ang pagsampa ng kaso laban sa Israel dahil ang sabi ng South Africa, eh, nagkakaroon daw ng genocide dyan sa Gaza Strip. Ang genocide ay defined po as an intent in whole or in part to destroy a nationality, ethnic, or group of individuals. So, yan po ay pinagbabawal ng Genocide Convention at lahat po ng daigdig ay sakop ng Genocide Convention. So dahil ang tinatarget lang po nila yung mga Palestinians, obviously, wala pong pagkakaiba ang ginagawa ngayon ng Israel na tinatarget ang mga sibilyan ng Palestinian doon sa ginawa ng mga Nazis laban mismo sa mga kapwa Hudyo nila na ngayon po ay naninirahan sa Israel. Nakakalungkot po, no, na kung sino pa yung lahi na naging biktima ng genocide nung pandalawang daigdigang digmaan, sila ngayon ang gumagawa ng genocide sa mga tingin nilang mga kalaban, ang mga Palestino. Huwag po natin kakalimutan ha, na bago nagkaroon ng Estado ng Israel, yung lupa naman na talaga ng Israel ay lupa ng mga Palestino. Sa mulat mula, ang Pilipinas at ang buong daigdig ay nagsasabi na dapat magkaroon ng dalawang estado dyan, no, yung Palestine at saka Israel. Ang problema, halos lahat na po ng teritoryo ngayon ay okupado ng Israel. So paano pa tayo magkakaroon ng second state? Eh lahat nga po ng mga teritoryo na pag-aari din ng mga karatig bansa ng mga Arabo ng Israel ay ino-occupy na nila. Meron nga pong separate na kaso ang International Court of Justice dahil nagtanong po ang General Assembly ng United Nations kung ano naman ang legal consequences ng pag-occupy ng Israel yung mga Palestinian territory. 52 estado po ang magsusumite ng kanilang mga argumento. Nalulungkot po ako na hindi po kasama dyan ang Pilipinas. Dapat po ang Pilipinas bilang dating nasakop ng isang kolonyal na bansa ng Espanya, ng Amerika at ng Hapon ay magsalita rin laban sa pananakop na ginagawa ng Israel doon sa mga lupa na pag-aari ng Palestino. Yan po ay talaga namang sinabi na sa isa pang advisory opinion ng ICJ na yung wall na pinatayo ng mga Israeli doon sa area na kanilang ino-occupy, yan po ay illegal dahil yan po ay de facto eh ginagawang permanente yung mga occupied territories nila. So itong pangalawang advisory opinion, lilinawin lang natin na bukod pa doon sa sakop ng wall, ano yung epekto ng pag-occupy ng Israel doon sa iba pang mga lugar. No? Kasama na po dyan ang Golan Heights at kasama na po dyan ang Gaza Strip. No? Yung iba pang mga lugar na hanggang ngayon ay ino-occupy ng Israel dahil nga po doon sa, nakalimutan ko na kung 4-day o 7-day war ba yan, pero may magandang TV series po dyan sa Apple TV, no? Kung paanong nangyari. At nanaig ang Israel doon sa mga gera na linunsad ng kanyang mga karatig bansa mga Arabo. Pero siyempre, ang hindi naman nila pinapakita ngayon na sila ngayon ay colonizers ng mga lupa ng mga Arabo na kinuha nila sa pamamagitan ng dahas. Sabi nga pala po ng ICJ doon sa kaso na paggagawa ng Palestinian Wall, wala kasing legal na epekto yung wall na yan at saka yung occupation ng Israel. Dahil ang teritoryo na nakuha ng isang bansa sa pamamagitan ng pananakop ay hindi, hindi magbubunga ng titulo. Kaya nga po kayong mga natatakot kung yung mga ginagawa ng China ngayon ay magbubunga ng teritoryo sa China, hindi po. Dahil pinagbabawal po ng international law na magbunga sa titulo ang teritoryo na sinakop sa pamamagitan ng paggamit ng dahas. Bagamat yung desisyon ng ICJ ay hilaw doon sa hinihingi ng South Africa na talagang ideklara na guilty ang Israel ng genocide, yung systematic na pagpapatay sa mga Palestino na nakatira sa Gaza, sinabi naman ng hukuman na dapat gumawa ng lahat ng hakbang ang Israel para huwag magkaroon ng genocide. Ibig sabihin, itigil ang pananarget ng mga sibilyan na Palestino dahil yan naman po ang definisyon ng genocide. At ang sabi rin ng korte, kinakailangan gawin ang lahat para makapasok ang humanitarian assistance dyan sa Gaza Strip. Pero ang latest report po ng isang medical group, yung Euromed Group, na nagpapadala ng mga European doctors sa Israel, patuloy daw po ang systematic targeting ng mga civilian population. Alam niyo kung gaano ka-systematic ang ginagawa nila? Abe, kada kwadradro ng mga civilian population, iniisa-isa ng Israel. Hanggang lahat ng mga civilian na bahay ay wala na, nagiging abo na. So talagang indiscriminate na po ang ginagawa nila dahil pati mga sibilyan na mga bahay, iniisa-isa nilang gawing pulburon. Hindi yung pulburon na hinahihilig ang ilan dito sa Pilipinas. Kayo talaga. Kung hindi, talagang ginagawa nilang mga abo na yung mga bahay ng mga Palestino, mga sibilyan. Pati nga yung hospital, di ba, na-target nila. At yan naman ang dahilan kung bakit yung mga ibang European countries na nais suportahan ng Israel ay nagsalita na rin at tumutol na rin sa ginagawa ng Israel dahil hindi nila matanggap na pati ospital na protektado ng batas na umiiral pag merong labanan, dahil ito naman po hindi ginagamit sa pandirigma, kundi nagbibigay ng humanitarian assistance sa mga sugatan at mga mamamatay na, ay tinarget pa rin ng Israel. Nakakalungkot po. Hindi po natin mabubura na kaya naman nagsimula itong gulo na ito dahil nga yung ginawa ng Hamas na pumatay ng mga 1,000 plus na katao at kumuha ng mga hostages. Pero ang ganti naman po ay sobra-sobra. 30,000 ang populasyon, tinarget, pati mga sibilyan na bahay, tinatarget, nagiging abo na. At ito nakakalungkot ha, Hindi rin po pinapayagan ang pagpasok ng pagkain at tubig. Parang ang gusto talaga ng Israel, gutumin yung mga Palestino nang sila ay tuluyan ng umalis sa Gaza Strip. At yan din po ay paglabag sa batas na umiiral kapag meron digmaan, yung forcibly na ginugutom yung mga populasyon at saka yung forcible eviction ng mga sibilyan. Dahil ang talagang sinusunod na batas po dyan, maski merong labanan, ang mga sibilyan ay dapat mabuhay ng as ordinaryo as possible, no? Na dahil hindi mo nga sila dapat tatargetin. Eh ito po, natatarget na ang kanilang mga tahanan, pinagkakait pa ang tubig at ang pagkain at sapilitang pinapaalis sila dyan sa Gaza Strip. Na sa tingin ko, ang gagawin ng Israel, i-occupy na naman nila ang Gaza Strip at gagawin security buffer zone para daw hindi na magamit sa pag-atake laban sa Israel kasi nasa border po yan ng Israel. Nakakalungkot po. At syempre, ang Israel kasama kanyang mga alyado, lalong-lalo ng Amerika at ilang bansang Europe, Germany, ay meron ding dugo sa nilang mga kamay. Sa katunayan, kailan lang po naghain naman ng bagong kaso ang Nicaragua laban sa Germany. Dahil ang sabi ng Nicaragua, kasabwat ka sa ginagawang genocide ng Israel dahil ikaw, Germany, unang-una, binibigyan mo ng military support ang Israel. Na kung wala yung military support mo, hindi nila magagawa yung ginagawa nilang genocide. At pangalawa, pinatatanggalan mo ng pondo yung tinatawag na UN Relief Work Action for Palestinian Refugees. No? E yan lang po yung relief agency na namimigay ng pagkain at humanitarian assistance doon sa mga Palestino. Eh ngayon, tinanggalan pa ng pondo, hindi lang po na Estados Unidos, kundi pati na yung ibang mga European states. So mabuti naman itong Nicaragua na naging complainant din sa International Court of Justice at nanalo laban sa Estados Unidos at nagkaroon ng ruling na dun sa Nicaragua versus US, guilty ang Amerika sa pagtatarget ng mga military target ng ilang mga sites sa Nicaragua na paglabag dun sa pagbabawal sa paggamit ng dahas, sa non-interference at sa paglabag ng soberenya ng Nicaragua. So sa akin, bagay sa Nicaragua na siyang nag-question sa Germany na yung pagbigay nila ng pondo, aid sa Israel at yung pagputol ng pondo para dun sa gumagawa ng relief humanitarian work para sa mga Palestinian refugees ay hindi lang pagkonsente sa genocide, kung hindi, sinususugan nila yung genocide dahil sila nagpopondo at sila yung nagtanggal ng pondo dun sa mga nagbibigay ng assistance, humanitarian assistance sa mga Palestino. Sana po manaig ang Nicaragua.
At patuloy ko ang panawagan ko doon naman po sa pagdinig ng ICJ doon sa legal consequences ng patuloy na occupation ng Israel sa Palestinian territories, dapat po manindigan ng Pilipinas. Dahil tayo po ay naging biktima rin ng colonialism at alam naman natin na yung colonialism na yan nagresulta sa El Filibusterismo, Noli Me Tangere, nagresulta sa isang revolusyon para nga po mapaalis ang mga dayuhan sa ating bayan na ganyan po nangyayari sa lupain ng mga Palestino. Kung akala niyo po wala tayong pakialam dito sa nangyayari sa Israel, hindi po kayo tama. Unang-una, bagamat iisa pa na lang po ang Pilipinong naiiwan sa Gaza Strip, yan po isang madre, may isang Pilipina pa rin. Ang buhay ay nakasalalay sa pagsunod sa batas katao. At hindi lang po yan. Napakadaming Pilipino po ngayon na nagtatrabaho pa sa Israel. So habang nagpapatuloy po itong genocide sa Israel, syempre magkakampihan ng mga Arabo, it's a matter of time po bago talaga kumalat ang gulo dun mismo sa mainland Israel. At sinusubukan na nga nila. Meron lang silang tinatawag na Iron Shield Defense na meron silang anti-missile na ginagamit kaya hindi naglalanding yung mga missile sa Israel mismo. Pero hindi po yan tatagal ng matagal. Hindi naman po forever yan. Walang forever. Maglalanding at maglalanding din yung mga bomba na yan sa Israel. At ang bomba naman po, hindi kumikilala kung Filipino caregiver ka o Israeli ka. At syempre, lumawak na po yung gulo. Meron ng bombahan sa Iran, meron ng bombahan sa Iraq, meron na pong bombahan sa Lebanon. At kapag lumalawak ang gulo sa Middle East, anong apektado? Presyo ng langis. Kapag tumaas na naman ang presyo ng langis, lagot na naman tayo sa Pilipinas. Dahil nakita natin kung anong resulta nung nagkagera sa Ukraine at nagkaroon ng embargo laban sa Russian oil na isa sa pinakamalaking exporter ng langis. Tumaas ang presyo ng lahat. Hanggang ngayon, hindi pa tayo magkanda ugaga dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo pa pong lalala yan kapag lumawak pa ang gulo dyan sa gitnang silangan. So meron po tayong pakialam mga Pilipino dyan at dapat manindigan tayo at magsalita tayo dun sa ICJ para sabihin na talaga pang pong labag sa batas ng batas na umiiral pagbilabanan at labag po sa batas na nagbibigay ng karapatan ng self-determination sa mga tao gaya ng mga Palestinian. Kinakailangan marinig po tayo dahil ramdam sa ating mga sikmura ang patuloy na pangyayari ng kolonyalismo ng Israel at genocide laban sa mga Palestino.